Bisita kita today dahil kung alam kong kayo po ay emotionally struggling sa mga oras na to at naghahanap ng kasagutan, patuloy na sinusuri ang bawat sitwasyon, patuloy na lumalaban at humahanap ng mga paraan kung paano mariresolba or papaano mo mawiwin back pabalik ang ex mo. Basically, alam kong patuloy po tayong humahanap ng mga source of strength. Pero alam niyo po ba katulad natin, ay humahanap din or may mga pamamaraan or may mga kinakapitan din ang ex mo, just like us in order to survive the breakup. Dahil mapadumper, mapadumpy mga utol, ay may mga emotional struggles na nararanasan din during breakup. At ito nga po yung kilala at alam kong marami ang familiar dito na tinatawag nga po nating ego. Marami ang familiar at marami ang natatakot dito or in fact namumblema sa pag-handle nito. Dahil ito po ay very much associated dun sa mga tinatawag na negative thoughts during the breakup. Pride kasi yan mga utol, yung pagiging stubborn ng ex mo ay alam kong nararanasan mo sa mga oras na to. Gandang pag-usapan ito mga kapapong dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano natin i-eliminate ito. How to destroy his or her ego in order to win them back. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng kasagutan tungkol sa problemang relasyon. Ito kasi ang madalas na naitatanong din sa atin during coaching session natin dito po sa Papong T V. Pero pakatandaan na para malabanan natin ito, para manalo tayo sa laban at battle na to mga utol, ay kakailanganin po natin ang self-reliance, confidence at courage. Kasi alam naman po natin na kung kayo po ay may takot, kayo po ay nangangamba during the process mga utol, lalong lalabo ang ating pag-asa. Kasi po sa ating pagsusuri at ating experience, masasabi natin na ang ego na ginagamit ng ex mo ay makukonsider natin na parang emotional trap. Dito kasi tayo namamanipulate, dito kasi tayo nadidiktahan, dito kasi tayo nakokontrol ng mga exes natin. At kung hahayaan natin ito, patuloy lang po tayong malalaglag, mabibitag, mahuhulog, matatalo. Kasi basic eh, pag tayo ay weak, natural, makikita at mararamdaman niya to. And what will happen? Makakaya lang po tayo ng mga ex natin. Alam kong marami ang familiar dito mga kapapong na kung tayo po ay magsisignal, magpaparamdam na tayo nga po ay mahina at takot at walang courage, natural, mas prone tayo dun sa mga mistakes tulad nga ng aarte tayo na para tayong bata, aarte tayo na para tayong kawawa, aarte tayo na parang hindi natin kayang mabuhay nang wala siya. Unwanted at negative characters na talagang sisira dun sa opportunity na kayo po ay magkaayos. Unattractive po kasi yon mga kapapong. Pero kung hindi mo ipaparamdam sa kanya na you will fall right to the trap mga utol, ay siguradong ma-establish mo kagad yung halaga mo sa ex mo.
Sa pagpapakita nito ay mararamdaman niyang nirerespeto mo ang sarili mo. Kasi kadalasan ito po yung nagiging sakit natin. Pag tayo po ay apektado, nasasaktan sa breakup, ay talagang nagpapalaglag tayo doon. Nagpapaplay victim tayo doon, pinapakita natin na tayo po ay mahina during the breakup. Sa ganitong sitwasyon ay parang literal na sinabi mo at ipinaramdam mo sa ex mo na talo na ako, suko na ako sa'yo, hindi ko kaya. Which basically interprets na siya po ay mas dominante, mas mataas, mas importante sa'yo. Para kasing ipaparamdam mo na bago mo unahin ang sarili mo ay mas importante pa sa'yo na ma-validate mo yung feelings niya. Basically, pinaparamdam mo na ikaw ay talo, loss, walang halaga compare sa kanya. Lumalabas pa nga minsan yung mga linyada na, alam mo, mas mahalaga ka sa akin, mas mahal kita kaysa sarili ko, mas importante ka kaysa sa mga nangyayari sa buhay ko. Ikaw ang pinaka-importanteng tao na nag-e-exist sa puso ko. Mali po ito mga kapapong, especially during a breakup situation. So in order to win the battle at makita nga po natin yung outcome, yung opportunity na yon na kayo po ay magkabalikan or makita ng ex mo ang halaga mo mga utol, iparamdam mo na hindi ka mahuhulog sa trap na yon by simply letting him or her know na hindi ako magmamakaawa sa iyo, hindi ako magbebeg sa iyo, hindi ako apektado, hindi ako luluha, hindi ako aarte na parang bata, hindi ako mapapraning, hindi ako maapektuhan. Now, first thing that you will do, huwag mong ilalagay doon sa rurok ang ex mo na pakiramdam niya na parang ang siya ay mas dominante sa'yo at nasa pedestal. Huwag na huwag po natin gagawin yon. I know na it's very difficult to handle. Na kung dati lagi siyang nandyan, lagi mo siyang basta na lang nayayakap, kung kailangan mo siyang makausap, ay nandyan siya ora mismo. At ngayon ay baliktad ng situation na nahihirapan ka even makuha ang kanyang atensyon. I know how difficult it is mga kapapong. But it doesn't mean na kung halimbawang ito po ay na-experience mo ay malalaglag ka na lang doon sa trap na yon. Magpapakita ka na kayo nga po ay nahihirapan at biktima sa sitwasyon. And then now, para ma-eliminate yung ego na yon, kailangan iparamdam mo sa kanya mga utol na hindi ka na naghihintay. Wala na siyang panghahawakan. At kung ano man yung pinagmamalaki mo or ikinatataas ng pride mo ay sayo na lang. Hindi ko na yan babawiin, hindi ko na yan ibabalik at hindi ko na yan kukunin. Alam kong taliwas ito sa mentality natin dahil syempre tumitibok ang ating puso, mahal natin ang ating mga ex. Pero sabi ko nga, paano niya bibitawan yung tikas na yon? Paano niya bibitawan yung pagiging dominante at ego na yon mga utol kung hindi mo ipaparamdam sa kanya na hindi ko na kailangan? As I've said earlier, ego ang ginagamit ng ex mo to survive the breakup mga utol. Ito po ay napatunayan na po. At sabi ko nga, in order para ma-eliminate ito, kailangan mong iparamdam yung sinasabi ko mga utol para tumagilid yung ginagamit niya sa'yo. Para bumalentong at talaga naman pong madismaya siya dun sa ego trap na ginagamit niya towards you.
Honestly, aminin na natin mga kapapong, ang mga ex natin, napakaraming pwedeng pumalit dyan. In just a short period of time ay maaaring magbago din ang direksyon ng buhay mo at makalimutan mo na yung ex mo. Pero ang respeto sa sarili, yung confidence at self-reliance, wala nang pwedeng pumalit dyan. Kaya I would say importante ang self-respect, self-care at sarili mo more than your ex. Kasi if you will not control or manage your self-care, ay maaaring magpakita ka ng talo. Maaaring matuluyan ito at makita ng ex mo ang kahinaan mo. During the breakup, ito po mga utol ay sadyang magpapalaglag sa atin at magdadala sa sitwasyon para mas lalong lumabo ang pakikipagbalikan niya sa atin. Technically, alam na naman po natin ang gagawin ng mga ex natin eh. I-ignore ka, babaliwalain ka, hindi ka papansinin. Alam niyo po ba na ito po ay isang paraan ng emotional manipulation? At alam niyo po ba kung bakit ginagawa ito ng mga ex natin? Kasi gusto niyang iparamdam sa'yo, gusto niyang iparating sa'yo na siya ang mas dominante at mas mataas sa'yo. Kaya ang laking katanungan eh, bakit ka pumapayag? Malinaw na pagpaparamdam kasi ito na kayang, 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 kaya ka niya. So, kung halimbawang maibabalik din natin ang mga ex natin, for example, nagkabalikan kayo sa ngayon, you think magsasucceed yun? Na pakiramdam niya ay kayang-kaya ka niya? Malabo yun mga kapapong. So basically, ano ba ang layunin at ginagawa ito ng ex mo? Ano ba ang gusto ng ex mo? Di ba yung lumuhod ka, humabol ka, umiyak ka at magmakaawa ka sa kanya? Eh sabi ko nga, kahit gawin mo to or even maibalik mo ang ex mo sa pamamaraan na ito, ay one hundred one percent na hindi rin kayo magtatagumpay at hindi ka rin po masisiyahan. Dahil sa pakiramdam na siya nga lang po ay naawa at napilitan lang sa'yo. Kaya yung kahinaan na yon ay hinding-hindi mo dapat iparamdam or ipakita sa ex mo. Pero syempre hindi magiging enough yon because you need to impress your ex. And necessarily, kailangan iparamdam mo sa ex mo na ikaw ay nasa taas din, ikaw ay dominante din, at ikaw ay may kakayahan din to handle the breakup. Ang mangyayari kasi pag ginawa mo to ay magkakaroon ng significance, magkakaroon ng value, magkakaroon ng challenge, at syempre magkakaroon ng curiosity ang ex mo towards you. Alam kong ito ay simpleng maintindihan, simpleng pakinggan, pero alam ko ang challenge at hirap, struggles na maaaring daanan at na-experience mo during the breakup. Pero tandaan nga po natin na ito po ay isang emotional manipulation na kung halimbawang mahuhulog ka dun sa trap na yon, magpapamanipulate ka sa ex mo, paano niya makikita ang halaga mo kapatid kung ito po ay pinaparamdam natin?
at hinahayaan mong magawa niya sa'yo. Maraming paraan at alam kong napakarami na nating tinuro kung paano mo i-handle ito at kung paano mo maipaparamdam sa ex mo effectively. Pero basic na basic mga utol na maging busy po muna tayo sa ibang bagay. Alisin natin ang focus natin sa ex natin or even sa mga tao or situation na related nga po sa ex mo. Get busy and set a particular time frame. Kunyari, one month. Kunyari, two months. Halimbawa, thirty days. Halimbawa, ninety days. Iset mo to mga utol at mag-focus ka sa improvement. Iparamdam mo sa ex mo, ipadama mo na kaya mo kahit siya po ay wala sa'yo. Dahil alam natin ang ex mo or even ikaw ay magkakaroon kayo ng mga bagay na nakasanayan mo. Memories, of course. Yung tinatawag ko nga na repeated exposure, I'm sure may experience mo yon. Pero let your ex definitely or actually feel na hindi ka na interesado doon, na hindi ka na apektuhan or even hindi mo naiisip o nararamdaman yon. Taliwas ito sa isip natin. Taliwas ito, I'm sure, sa mindset natin. Pero di ba taliwas din ito sa maaaring ine-expect ng ex mo sa'yo? Dahil for sure alam ng ex mo ang ability mo. Alam even ng ex mo kung ano ang kasalukuyang nararamdaman mo during the breakup at sa kanya. Kaya I'm sure kung halimbawang ito po ay mapaparamdam mo, magiging very, very, very observant ang ex mo at talagang imomonitor ka. Aalamin kung papaano mo ito nakakaya. Kaya habang na-i-display mo to, habang naipapakita mo to, dahang-dahang mawawala yung ego na yon. Dahang-dahang mai-eliminate at manghihina ang ex mo. And eventually, without yung source of strength na yun na tinatawag nga po nating ego, dito niya makikita yung mga cause and effect or consequence nga po ng wala ka sa buhay niya. Habang nakikita niya na kayo nga po ay nagtatagumpay, habang nararamdaman niya na kayo nga po ay nakangiti at talagang masaya sa oras na to, dito ka magiging effective. Dito mapapaisip ang ex mo. And syempre, dito siya magkakaroon ng self-doubt sa kanyang naging desisyon. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Patuloy po nating suportahan, bantayan at alagaan po ang ating mga pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.